Yan po. Nung huling punta ko dito, maliliit pa to. Itong mga talong na to na dinidiligan ni paring Orly. Yan po. Ngayon, malalaki na. Oh. May bunga na. Mga kailan kaya magkakabunga ng marami to, pare?
Mga 2 weeks pa. Mga 2 weeks pa yan.
Kaya, sipag at tiyaga. May pagpapala. Magtanim-tanim lang tayo sa ating mga lupa. At aani po tayo para pangkain natin, pangbenta natin. Kagandahan ng lupa na to, ayun, oh. May ilog, tabing ilog, at may dalandan na masarap. Binebenta ba to?
Hmm.
Kano? Ilang square meters?
6,000.
Ito po, 6,000 square meters. 1,500 pesos per square meter. Along the cemented road, mother title.
Ah, mother type.
Ang kagandahan, tabing ilog. Hindi ka mamamroblema sa tubig na pangdidilig. And at the same time, may kuryente. At may tanim na ng mga dalandan. Ito nga pa yung kinakain ko.
Hmm? Hmm. Ayun. Palabas. Comfort dyan.
Tapos may mga kubo-kubo na. Ulitin ko, ang sukat po ay 6,000 square meters more or less. Nasa mother title. Along the cemented road. Dito sa Doña Remedios, Trinidad, Bulacan. Napakaganda. Ayun po yung mga kubo-kubo. Kaya sa mga interesado, i-message nyo na po ang inyong abang lingkod sa Facebook, Rommel Fajardo. May mga buko. Ayan. Ganun lang naman po sa lupa. Kung tayo'y maglulupa, kailangan po nating maging masipag. Sabi nga ni Brad Eli, pag may tiyaga, may pagpapala. Siyempre, bago natin gawin ang isang bagay, manikluhod muna tayo sa Diyos na lumalang sa atin para gabayan tayo sa gagawin natin. Okie dokes! Pare koy!